Guys, tingnan mo, oh, andito na kami sa ngayon sa Pampanga. Pero ewan ko ba, ando may sunog ito. Grabe yung apoy niya, oh. Oh. Ala, eh. Grabe. Teka lang. Ay, sunog yung ano. Ah, yung ano. Ayan, oh, sunog siya. Ay, sinunog yung, sayang, para sana sa mga kalabaw to, oh. Ayun, oh. Sunog siya. Yung mga, ayun na, sunog. Ayun, oh, sunog. Sunog. Ayun, sunog. Sobrang init. Nasunog o sila, ayun, di ko alam. Dito kami sa Pampanga ngayon.
Malinisan nila na igit. Aldaw nga talaga,
Bagay na kita sarili nga pagsinok nila, no, sinok pala mo yan.